Hello, what's up mga idol? Mayong hapon di ami ron sa Ans mga idol oh. Oh. Nagulat mi diri kay estudyante mga idol og di akong amigo diri nga kinakusgan kay ni sa amo ang asosasyon niya wa man mo lingkod. Vice President.
Oh, vice na to ni.
Pamaseruan ni, di ba? Kita kag rubingan na yan eh, abot og ospital bisag way sulod. <laughs> Sige ko nalagan. Ah, amo ay ako patsapatsambar mo ni mga idol. Ato us ka buok pagbalik puno. Napoy usahay nga us ka buok hatod pagbalik zero. <laughs> Gasolina rin nahurot. <laughs> Ito mga idol, ah, dami diri mga idol, hapit alas 4. Ulat mi estudyante mamuhi mga idol. Eh magsige mi rubing-rubing, wa may pasahero nya kalas kay gasolina. Oh, shout out, shout out sa atong mga viewers na mayong hapon mga idol. Oh, God bless inyong tanan. Salamat sa inyong suporta mga idol.